So ano-ano nga ba ang mga steps by steps or sunod-sunod sa pagpaprocess sa pag-apply po natin papunta dito sa bansang Lithuania? Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. At ang pag-uusapan po natin sa oras na ito ay patungkol po doon sa comment ng ating kababayan na sinasabi niya, "Idol, ano ba ang first step or nauuna? Medical, VFS, TRP, or Migris? Paano, Idol, at ano ang dapat gawin? At paano malalaman kung legit ang agency?" So yun po ang ating pag-uusapan sa oras na ito. So bago po tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos. Don't forget to like and share sa ating mga video sa ating mga kababayan upang sila din po ay makapanood at magkaroon din po sila ng mga tips, ideas at impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. So ano-ano nga ba ang mga steps by steps or sunod-sunod sa pagpaprocess sa pag-apply po natin papunta dito sa bansang Lithuania? So yun nga, mga kaibigan, kapag tayo po ay na-interview na ni employer at tayo po ay na-select ni employer, sasabihan nga po tayo ni agency kung ano-ano po ang mga requirements na dapat po natin kumpletuhin bago po dumating ang araw na pag-VFS po natin. Dahil mayroon po doong mga kukunin na mga requirements po ninyo na ipipresent po ninyo sa VFS. Hindi po lahat yon, subalit mayroon pong mga kukunin doon na mga requirements na kasama doon sa pag susumite ninyo ng mga requirements sa VFS. At yung mga requirements po sa pag-VFS, kung ano-ano po yon, sa susunod po, itatopic po natin yon, mga kaibigan. So yun nga, balik po tayo doon sa naselect na po tayo ng employer at sinabihan na po tayo ng agency kung ano-ano po ang mga requirements na dapat po natin kumpletuhin. And then, sasabihan po tayo ni agency kung kailan po tayo magmi-medical. I-schedule po tayo doon. Kapag nag-medical na po tayo, pupunta po tayo doon sa mimedicalan po natin at kung ano-ano nga po at napakarami pong tinitest po para po sa atin, para po sa pag-medical po sa atin. Chinecheck po yung physical natin na katawan, BP, stool, X-ray, then urine. No? Yan po, halos more on, ganun po ang mga chinecheck po sa atin. Dahil masyado silang mabusisi kapag international ang ating applyan. At nasa 2,800 po ang binayaran po namin nang nag-medical po kami. Mag-prepare po kayo ng pera doon. At hindi ko po alam kung sa ibang mga medikalan kung magkano po ang kanilang singil. Sapagkat kami po sa senaryo po namin, umabot po ng 2,800 ang aming binayaran sa pag-medical. At yun nga, yun po ang unang steps na gagawin po natin kapag tayo po ay naselect ng employer, medical po. So kapag nag-medical na po tayo mga kaibigan, at tapos na po tayo ng medical, tatanungin po natin doon sa medicalan po natin kung saan po natin makukuha ang result. Kung yun ba ay ipapadala ng medicalan po natin doon sa agency directly or tayo po ang kukuha. Sapagkat kung minsan mga kaibigan, dinidirekta na po nila sa agency at si agency po ay ipo-forward po sa inyo ang result ng pag-medical po ninyo kung kayo po ay fit to work. At yun nga, kapag kayo po ay fit to work, i-schedule na rin po kayo ni agency for VFS. Yon. Una, medical. Pangalawa, VFS. Kapag kayo po ay magbi-VFS mga kaibigan, dapat may dala po kayong pera at mag-prepare po kayo ng almost 17,000 pesos. Dahil nasa ganun po ang babayaran po natin sa VFS. At may mga interview po doon. Then ipi-fingerprint po tayo doon mga kaibigan. At pagtapos po natin doon na VFS mga kaibigan, sasabihan po kayo ni VFS na antay-antayin po ninyo ang email ni Migris sa inyo for interview. Umaabot po yung minsan, umabot po ng isang linggo, minsan 2 linggo, minsan wala pang isang linggo po, nag-i-email na po sila. 2 days or 3 days before, nag-i-email na po si Migris para po sa interview po sa atin. 2 days to 3 days before sa araw na schedule po natin, nag-i-email na po si Migris, no? At may mga tips po tayo dyan sa mga nauna nating mga video kung paano po natin pasukan ang oras at kung ano po ang apps na ginagamit po ni Migris. Babanggitin ko po, Microsoft Teams ang ginagamit po ni Migris para po sa interview. So yun nga, bago po kayo umuwi, sasabihan nga po kayo ni VFS na antay-antayin po ninyo ang email ni Migris dahil napaka-importante po noon na yun nga, 1 week to 2 weeks nag-email po si Migris para po sa schedule ng interview ninyo. At may mga tips po tayo dyan sa mga pangunahing katanungan ni Migris na sa interview. Panoorin po ninyo, mga kaibigan, may mga makukuha po kayo dyan at yan po ang mostly na common question ni Migris sa atin. Manood po kayo sa ating mga naunang video. Halos mga tips po yan, mga kaibigan. And then, magsasabi din po sa inyo si VFS na mag-email din po sila sa inyo kung ano po ang mga update ng inyong application visa dito sa bansang Lithuania. At mag-email din po sila sa inyo kung na-receive na nila ang TRP po ninyo or visa po ninyo sa kanilang tanggapan at kung kailan po ninyo dapat kunin. At mag-email din sa inyo si Migris kapag napadala na sa inyo ang TRP po ninyo. No? Na kung napadala na sa Pilipinas ang TRP po ninyo, mag-email din po sa inyo. So balik po tayo doon sa interview po ni Migris. Dapat po on time po kayo doon sa binigay sa inyo ni Migris na oras sa interview, mga kaibigan. Dahil 5 minutes or 10 minutes before doon sa time na binigay po sa inyo ng Migris, dapat po makapasok na po kayo doon. At dapat po malakas ang internet po ninyo at wala po kayong kasama sa kwarto, isara nyo po. At maliban na lamang kung kayo po ay may translator. So yun po ang tips po sa pag-interview po ni Migris, kung ano po ang dapat ninyong i-prepare, no? Doon sa mga katanungan, may mga tips na tayo dyan, mga kaibigan, panoorin nyo na lang yan. So yun nga, tapos na tayo ng medical, na VFS na tayo. Then, after VFS, schedule lang nga tayo, mag-email po sa inyo si Migris para po sa interview. Kapag na-interview na po kayo ni Migris, at dapat masagot po ninyo ng maayos dahil baka mabagsak po kayo. Dapat sagutin nyo po ng maayos, no? Dapat po panoorin niyo yung mga tips ko dyan dahil nandyan po talaga napapaloob yan at halos yan po ang pinaka most common question po ni Migris, no? Panoorin niyo po. Sana makatulong sa inyo yung mga video ko, mga kaibigan, na mga tips po dyan. So yun nga, kapag natapos na tayo ng interview at nasabihan na po tayo ni Migris din na mag-email na lang po sa inyo kapag napadala na sa Pilipinas ang ating visa or TRP. So una, medical. Pangalawa, VFS. Pangatlo, Migris interview. Pang-apat, waiting na po tayo noon sa TRP po natin. So, ay siguro umabot po yan ng mula po sa pag-VFS po ninyo, 45 days to 90 days po dumarating po ang ating TRP or visa, no? Pero minsan, wala pang 45 days, minsan dumarating na kapag smooth po ang process po ng visa po ninyo. Pinakamatagal na po yun, 90 days mga kaibigan. Pero ang pinaka nagre-range po siya ng 45 days lang talaga, pa 90 days. Kaya pag wala pa po yung visa natin, antay-antay lang po tayo mga kaibigan. Then kapag dumating na po ang ating visa or TRP, i-schedule na po tayo ng agency for flight. Yun po ang pagkasunod-sunod mga kaibigan. Uulitin ko. Pagtapos na po tayo na interview ni employer, i-schedule po tayo kapag tayo po ay naselect, i-schedule po tayo ni agency for medical. After medical, VFS. After VFS, Migris interview. After Migris, pagdating po ng ating TRP, flight na po tayo. Schedule na po yon for flight. No? So sana naunawaan ninyo at sana na tutunan ninyo kung ano po yung mga pagkasunod-sunod na dapat ganun po ang dapat proseso. Kasi hindi po pwedeng VFS na kayo, hindi pa kayo na medical. Ay nagbayad na kayo ng malaking pera. Sayang ng pera po ninyo kung kayo po ay nabagsak pala sa medical. Kaya dapat una po ang medical, din siyempre pasado na kayo sa medical, fit to work na kayo, VFS na kayo. Sunod-sunod dapat ganun mga kaibigan. Dahil wala pong hindi po pwede na nauna yung Migris or VFS na hindi pa po kayo na medical. No? Kaya yun po ang pinaka steps by steps doon sa yung nasabi ko mga kaibigan. So yun mga kaibigan, yung mga requirements po na dapat nating i-prepare para po sa pag-VFS ay yun po ang susunod po natin na topic mga kaibigan. Abangan po ninyo dahil marami-marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. Na nawa yung mga video po natin mga kaibigan ay nakatulong sa inyo at may natutunan po kayo kung nang sa ganon ay ma-share po ninyo sa ating mga kababayan at tayo po ay makatulong din po sa kanila at magkaroon din po sila ng mga impormasyon, kaalaman at mga tips po patungkol po dito sa pag-apply po natin sa bansang Lithuania. Mag-comment lang po kayo dyan sa ating comment section kung mayroon po kayong mga katanungan at hindi po ninyo naunawaan or naiintindihan. At kung ano pong dapat ninyong itopic po natin sa susunod, i-comment lang din po ninyo ay gagawan po natin ng paraan upang maiparating po sa inyo yung mga nais po ninyong malaman at matutunan dito sa bansang Lithuania.
So yun lamang mga kaibigan, nawa ay huwag po tayong mangamba kung matagal po ang visa natin. Magantay lang po tayo, darating po yan kapag tayo po ay pasado sa interview. So maraming salamat mga kaibigan, nawa ay may natutunan kayo. Pagpasensyahan nyo mga kaibigan kung medyo hindi naka-organize or minsan nauulit-ulit yung sinasabi ko, sapagkat inuulit ko po talaga yan mga kaibigan para mas clarify po sa inyo yung nais kong iparating at mas clarify yung katanungan ng ating kababayan. So yun mga kaibigan, salamat sa inyo at nawa ay palagi kayong nakasubaybay sa ating mga video dahil marami pa po tayong pag-uusapan patungkol dito sa bansang Lithuania. Lagi po tayong mapanuri pala mga kaibigan sa ating pag-a-apply, no? Nakalimutan ko pala nabanggit yung paano ba malalaman kung legit ang agency, <laughs> no mga kaibigan, no? Nakalimutan ko pala nabanggit, no? So alam niyo mga kaibigan, doon sa tanong ng ating kababayan na paano malalaman na kung legit ang agency. So doon pa lamang mga kaibigan na kapag nag-apply po tayo sa agency na hindi pa nga po tayo nagpa-process, hindi pa nga po tayo na-interview ng employer, hindi pa nga tayo nagsisimula sa ating mga steps sa ating pag-apply, ay magda-down agad tayo ng pera. Sinisingil na agad tayo ng pera. Doon pa lang mga kaibigan, medyo may doubt na dapat tayo doon sa mga ganon. Pero hindi ko sinasabi na fake yon at di ko naman sinasabi na scam yon at di ko naman sinasabi na totoo yon, no? Pero dapat na tayo mismo, alam po natin yung mga dapat po natin gawin. Kapag hindi pa nga tayo na-interview ng employer at wala pa nga po tayong kasiguraduhan na kung tayo po'y matatanggap, at bakit po tayo agad magbabayad ng ganong kalaking pera? Minsan may sumisingil na ng 80,000, 50,000. Eh bakit po tayo magbabayad agad? Tapos sasabihin sa atin hindi pa tayo sigurado kung tayo po ay makakaalis. So doon pa lamang mga kaibigan, dapat may doubt na po tayo doon, no? Kaya dapat po suriin po natin at alamin po natin yung agency na ina-apply natin kung ito ba talaga ay legit, no? Pero napakahirap mga kaibigan na magbitaw po tayo. Minsan may umaabot na po ng 200,000, 300,000 bago po tayo makaalis. Or di pa nga po sigurado kung tayo po ay makakapagtrabaho ng maayos dito po sa Lithuania. Opo, may mga ganong agency talaga na Magbabayad ka ng ganong kalaki dahil sila po ang nagpa-process at sila po ang naghahanap sa atin ng employer dito sa bansang Lithuania. Pero yun mga kaibigan, kung minsan, hindi po sigurado yon dahil may nag-comment po sa atin na ating kababayan na yung asawa daw po niya, ang asawa po niya, mga kaibigan, ay pinapunta ng agency dito sa Lithuania, subalit hindi naman po nakapagtrabaho at kawawa po ang ating kababayan ay umuwi po ng Pilipinas, no? Sayang po ng ginastos po niya, no? At kaya po dapat po natin siguraduhin, opo, legit na tayo po ay makakapunta dito. Pero dapat sisiguraduhin po natin na tayo po ay dapat may employer na mapapasukan po dito. At kung minsan kasi, yung mga nagpapabayad ng malaki na yan, sila po ang nagpa-process talaga. May mga totoo pong ganun. Sila po ang nagpa-process, papaalisin ka. Pero yun nga ay dapat siguraduhin po natin na tayo po ay may employer at may dadatnan po tayo na trabaho sa ating pupuntahan. Kaya maging mapanuri po tayo at maging mapagmatyag sa ating ina-applyan mga kaibigan, no? Dahil napakahirap po hanapin ng pera, nabibitaw po tayo ng ganong kalaking halaga, no? At yung agency po namin, mga kaibigan, rini-recommend ko po sa inyo, tawagan po ninyo, baka sakaling may hiring po sila ngayon, legit po yan. At totoo po yan. At saka hindi po umaabot ng ganun halaga na 200,000, 300,000 ang binayaran po namin sa agency po namin. Ang binayaran po namin almost nasa 80,000 lang talaga. Wala pa nga mga kaibigan bago po kami nakaalis dito sa aming trabaho sa ngayon dito sa bansang Lithuania. At yung agency po kasi namin, talagang may employer po talaga sila na hawak, no? Na pagdating po namin dito talagang sa awa ng Diyos, matatag po ang aming company na napasukan po namin dito sa bansang Lithuania. International po ito mga kaibigan. Kumbaga napakaraming branch. Mayroon po sa US, Latvia, Poland, sa Estonia, sa UK. Marami po ito mga kaibigan. Isang malaking company, no? Kaya tawagan niyo po ang aming agency, Skills Trader, mga kaibigan. Na i-plug ko po doon sa nauna kong vlog yung agency po namin. Tawagan niyo po baka sakaling may hiring po sila kung saan-saan po dito sa Lithuania, sapagkat marami na rin po silang napaalis patungo po dito sa bansang Lithuania. So, nawa mga kaibigan ay nakatulong po ako sa inyo at huwag niyo pong kalilimutan i-share po ang ating mga video dahil marami pong sa ating mga kababayan ang nais pong pumunta dito sa bansang Lithuania.
upang magtrabaho sapagkat ang Lithuania nga po, mga kaibigan, ay bagong bukas na opportunity para po sa ating mga Pilipino na magtrabaho po dito sa bansang Lithuania. Bago lang po ito, mga kaibigan, dahil kukunti pa lang ang Pilipino sa bansang Lithuania. Nang unang dating ko po dito, mga kaibigan, siguro wala pa kaming 100 person dito sa bansang Lithuania ng mga Pilipino. Ngayon, umaabot na ng pa 700, no? Kaya nawa dumami pa tayo dito at magkaroon po tayo dito ng sariling consulate, no? Kasi wala pa tayo ditong consul. Kaya sa Poland pa ang ating malapit-lapit dito sa Lithuania na consul or ano po natin, embassy. Mayroon po tayong embassy doon sapagkat marami na nga po ang mga Pilipino sa Poland. Dito po sa Lithuania, kukunti pa lang. So maraming salamat sa inyo, mga kaibigan, sa ating pagkikwento, sa ating pagsama po ninyo, sa ating pagkukwento at sa ating mga pag-share sa inyo ng mga tips, sa ating mga impormasyon. Salamat sa pagsama ninyo at sa pag-support po ninyo sa akin, mga kaibigan. Huwag niyong kalilimutan, KuyaRichvlogs, patuloy po ninyong i-subscribe, patuloy po ninyong i-share ang ating mga video para po sa ating mga kababayan dahil para makatulong din po tayo sa kanila. So salamat sa inyong lahat at pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless po sa inyo.